Hello po, mother. Kamusta maging ah, kapitbahay ni Diwata?
Sa exclusive subdivision.
Ha? Mabait po?
Hindi ID ang hinahanap dito.
Ex-
Kung marami kang tato, pasok ka na. Ngayon kung wala ka naman tato, kung yung mukha mo palaban, so pasok ka na. Let's go.
ah, Sampalukan. Yun, yun pala yung ano, yun pala yung ID rito, tato. Hello po. Hi.
So ayan, pupunta na tayo sa bahay natin.
Hello po. Hi. Nako, hinawi pa talaga oh. Oh. Ay, ang ganda ng ano ah.
Daming camera.
Ganda daming camera. Hello. Ayan. Ang subdivision ni Diwata, guys. Ay, padaanan niyo naghanap buhay. Hmm, ayun. Ay, mukhang maganda tong... Oo.
So ayan, ito po.
Mhm. Uy.
Napakaganda ng daanan papunta rito.
Galing. Hello po. Hello po. Ayan. Hi. Welcome, Diwata ba, sir? Hello. Diwata. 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 So, antabayan natin. Titingnan natin kung anong magiging reaksyon ni Mother.
Ang mga tao dito sa lugar na to magkakamukha. Ngayon pag hindi kakamukha nila, ibig sabihin dayo pa lang rito.
Ah, magkakamag-anak. So, ibig sabihin, mga kamag-anak mo lahat sila, Diwata.
Magkamukha lang, hindi kamag-anak.
Ah, mamaya, maya, babalik yan si ano, si Diwata. Yan guys, oh. Dami mga vlogger, mga ususero.
Mga mga kung saan susunod-sunod.
Hmm? Oh, sunod-sunod itong mga vlogger na to. Di maalaman kung anong, anong, ano. Hindi na, hindi na nagsawa sa pagmumukha ni Diwata.
Hi po!
Hi po, hello po. Love you po, I love you all. Ayun oh. Nako, talaga naman. Hoy. Ha? Grabe. Ganito pala ang subdivision ni Diwata, guys. Napakaganda.
Kulay pink, yan yung bahay ko. So, dyan nandyan si mother. So, let's go.
So, tabayanan natin guys yung anak ni Diwata. Yun ang, yun ang gusto kong ma makita.
Tao po.
Oh, sige, mamaya.
Ayan, ito na sinasabi ko sa inyo.
Ala.
Yung anak ko, mag one year na siya ito, si Chinchin.
Asan? Chin Chin!
Kumusta ng Chinchin ko? Tingnan mo, pakita yung anak ko, pa.
Ay, may anak na si Diwata.
Oh, tuwang-tuwa siya, di ba dumating ako?
Asan niya anak niya?
Oy, may dadaan.
Ayun. Ay, padaanin niyo, yung naghanap buhay.
Pasok kayo.
At meron palang uh, mini-mart si Diwata, guys, yung kanyang mother.
Ayan, dito si mother, tulog na tulog ka.
May mini-mart, may mini-mart.
Sino yung kachat mo? Naku, may boyfriend ka na ata sa Facebook.
Ah. Nako.
Kung nakita ko kanina, may kachat mo.
Ay, titingnan natin.
Sino yun?
Nako, hindi magkasya.
Marunong ka na gumamit?
Hindi magkasya tayo, guys. Dito.
Binabasa mo yung mga comment?
Bakit walang load? Nakalagay sa
Oh, paraan, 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 be. Ayan.
Now, bakit? Anong napindot mo?
Pagbilan.
May napindot ka rito.
Pagbilan.
Ayun na, okay na, bumalik na. Tingnan ko nga kung may kachat ka.
Pagbilan po.
Baka may boyfriend ka na, tingnan ko.
Pagbilan.
Oo.
Pagbilan.
Ayan nakalagay dito. Mag-date tayo mamaya. Si Mang Kanor ito.
Pagbilan.
Ala ka, naipag-chat ka kay Mang Kanor. Naku, may boyfriend na si mother ko. So ayan, galing ako ibang bansa.
Pagbilan po.
May mga dala ko sa lubong sa'yo. May pagkain pa kayo rito? Meron? Meron pa? Ayan, meron akong galing to ng ano, ng Dubai. Pansit. Ay, ano pala,
So, bukod sa ano, merong tinda si Mother.
Meron pa akong pera na. Magkano bigay ko sa'yo dati?
Na guys. At merong mini mart.
1,000. Ito na lang natira.
So, parang ito na lang yung pinakalibangan ng nanay ni Diwata, guys.
Kaya nalagyan natin ng laman para may pera ka ulit. Para pag may pag ka kay Mang Kanor, meron kang panggastos.
Yun.
Hindi naman ako magasto dito. Mga pagkain na yan.
Mhm. So, ito po yung buhay ng nanay nanay ni Diwata.
So, ayan, nalagyan natin ng 10,000 yung wallet ko para may pambili-bili ka.
Yan.
So, ayan.
Ayan, guys. Tapos, meron din alaga.
Kasi 800 na lang siya eh. Pag naubos na to, babalik ulit ako dito para i-check ko. May bigas pa naman, di ba marami tayong bigas?
Sa taas niya.
Ang dami kong bigas dito. 30 sack yung binili ko. Pag ulam-ulam lang wala.
Andun sa taas, andun.
So ayan, anong masasabi mo sa pasalubong ko?
Salamat kay Mama kapatid na ako nandito dahil sa pagkain.
Sabi niya, salamat daw, makakatikim na siya ng mga pagkain na hindi pagkain, hindi pa niya natikman ng pagkain. Hindi ba?
Kain dito sa ganito, hindi ko alam.
Sino kasama ni Mother dito?
Oo, kasi kasi galing Guam to eh. Yung mga pinsan ko, mga pamangkin ko nandito, baka, may, baka nasa taas, kasi may tao sa taas, may second floor kasi ito.
Sila ang makakaalam dito.
So ito, Biko, ito naman, yema ba to?
Kasama ni pala si Mother.
Ito, pangkape mo, tapos ito.
Kaya naman ini.
Tinapay.
Iya,
Tapos, pag gusto niyo ng pansit, magluto kayo pansit tabab. Tapos ito, chocolate. Kumakain ka pa ng chocolate?
Oo, gan.
Ayan, sa yan lahat. Asa na si Chinchin yung anak ko?
Ang, ang dami pa sa loob. Ayun yung sinasabi na anak ni Diwata, guys.
Chinchin, asan ka na?
Nagtatago na, nagtatago na.
Nako, asan yun?
Nagtago. Ito ang anak ko. Ito ang anak ko pala si Chinchin.
Ayun! Ayun! Siya, siya si Chinchin.
Alaga to ni mother. Siya ang
Ganda.
Nagtatago na ito.
nagbabantay. O, namiss niya ako, di ba?
Ah, siya palang nagpa, ano, ah, ang ganda. Siya pala yung sinasabing anak ni Diwata, guys.
Di ba? Tuwang-tuwa siya pag nandito ako eh. So mag ka muna sa vlog natin.
Mm si Chin Chin.
Sabi mo, salamat vlog.
Salamat po sa inyo.
Welcome to my guys.
Kumakakain na.
So ayan si mother ko mahiyain pa. So si mother ko may edad na pero malakas pa yan.
Kaya nga.
Nakita mo boyfriend na nga siya ngayon.
Ala. Ilan taon na kayo, mother?
Ilang taon ka na raw?
Dito.
72.
72 na. Hindi pala sa 75, 72.
Nanay ko na ano, 70.
So yun lang guys, ang ating mother reveal. Bigyan natin sa pasalubong. So ayan, maraming salamat. Please like, follow, and share ng ating ating live, ng ating videos.
Salamat din. Salamat din.
Maraming salamat sa lahat ng supporters natin. Magbabay ka na, bye!
Bye-bye.
Oh, ayan. Subdivision. Meron akong lumang bahay na kung saan ito talaga yung bahay ko talaga. Dati, bago itong bahay ko ngayon kasi ah, pangalawang bahay ko na yun is yung isang, ay, si Rico pala, dito mo pasukin sa QC, dyan ako. Oo, dyan lang. Sabi mo ah, dyan lang kamo siya pumunta. So, papakita ko sa inyo yung bahay ko na walang nakatira ngayon kasi 'di ba busy ako tapos may bahay pa akong isa. So, papakita ko lang sa inyo. Let's go. Puntahan natin.
Tara.
Kasi i-check din natin na tagal ko hindi na, na nakapunta dito.
Um,
Hindi ko alam kung
Ilang taon na?
may, magaga- may mga gamit din dyan, Diwata.
wala na yung lahat ng gamit ko kasi nandun na. Pero mayroon mga gamit konti na lang. So, papakita ko lang sa inyo.
Pero Diwata dito sa area lang ng Quezon City, sa area ng Quezon City lang, ilan yung bahay mo rito?
Dito sa exclusive subdivision dalawa. So, yun yung isa, yung pinakita ko una.
Dalawa.
Dito isa, hindi nyo pa ito nakita, kaya pupuntahan natin ngayon.
Okay, oh, yaman mo na.
Yun, yun, yun. Ata ngayon.
Yaman ni Diwata, guys.
Sa mga mansyon ni Diwata.
Nakikita niyo to? Wala yung sinabi dito mga ito.
Ah, ganoon.
So, tingnan natin.
May may baso.
Ayan.
Yes.
Hello. Grabe, ang dami palang ara ano, bahay ni Diwata, guys.
Exclusive subdivision ha. Dalawang bahay natin dito. So, ang daanan dito, walking-walking lang. Hindi po yan sasakyan dito kasi masilan masyado dito.
Ah. So, ang ID dito, kailangan mas maraming tato.
Hindi nga ID ang kailangan dito. Kailangan marami kang tato o kaya ang mukha mo palaban talaga. Para makapasok pa. So, malapit-lapit na rin tayo.
Hello. Malapit-lapit na. Hello. Ang galing, guys.
Ayun, nakatutok ang diwata na ano ko guys. Ang Masikip yung daan.
Medyo, medyo may kaluwagan itong, maluwag pala tong ba, ano, kalsada ni Diwata.
Hindi, hindi, ewan ko kung nakatutok yung camera sa diwata. Lights out yata to Diwata.
Ah, parang naligaw na ako ah.
Parang umikot lang tayo.
Hmm, parang naligaw na ako.
Hindi, parang umikot lang tayo.
Hello po. Parang naligaw na ako.
Parang umikot lang tayo eh.
Oo. Yun. Uy. May gate pa, may gate. May gate.
Nakalaki walang tao.
Pakita mo, ayan ang bahay kong isa na wala nakatira. So, ayan lang yan siya.
Ah.
Mga ganun pataas.
Ah, ganun.
Hmm, sino nakatira dyan, boy?
Hindi yan tumutulo.
Ngayon, hindi na sa tumutuloy na ko lang. Nakatira dito ngayon mga daga, mga ipis mo ng ano, mga kita- caretaker ko dyan. Pero, ito, oo.
Sila muna in charge.
Pero pagpunta ko dito, ito talaga yung bahay ko. So, dalawang bahay ko sa exclusive subdivision sa mga nagtatanong. Hi po! Sa kapitbahay kong mayaman at maganda.
Kapitbahay.
At ang asawa niya vlogger din.
Ay!
Si Joey Washington, yung lagi din nandun sa ano ko,
Shout out.
Ah, oo.
yung parang negro.
Oo, kilala ko yun.
Ayan, doon siya nakatira.
Oo. Ito pala.
Asan ba ba siya? Ayan, dito ang bahay nun.
Kaya pala, parating nandun kahit sobrang layo ni Joey
Hmm.
Oo.
Washington.
So, let's go tayo. Kaya shout out Joey Washington, ang kapitbahay niya.
Uy, shout out Joy Washington. Yan, oh. Yan nakita na namin yung bahay ni Diwata, guys. Yan oh.
Sabi ko sa inyo, i-interview dito ID pag naligaw kayo.
Yung bahay namin ay
Hindi ba kayo mga katuyo?
Ah, okay.
Ay, diwata!
Hi po.
Ay, Day!
Hello.
Kamusta?
Okay naman. Ano?
Gusto kami ng boss namin. Uy, wag mo ko ipakita.
Oh, sige, sige.
Sige.
Mag-chat niyo ako.
I-chat mo lang ako.
Oo, oo, oo.
Sige. Bye-bye po.
Kumain kami doon, wala ka.
Oo, lagi ako.
Ah, ngayon po, nandyan siya maghapon.
Korea ako eh.
Oh.
Binyak niya bahay.
May, saka, guys, may gate oh, may gate. Ayan ang gate. Ayan oh, may gate. May gate po, may gate. Yung bahay ni Diwata, may gate.
Tahimik.
<laughs> Ayan, guys. Welcome to my guys.
My guys, ah!